Ayon sa Japanese media, ang pinakabagong Yankees pitcher ay nag-charter ng Boeing 787 Dreamliner mula Japan papuntang New York. Tinamaan ng mabigat na snow ang Tokyo noong February 8. At kahit mayroon siyang sariling eroplano, si Tanaka ay hindi nakatakas sa problemang dala ng snow. Ang binyahe ng kotse mula hotel hanggang airport ay 8.5 oras. Pero matapos niyang makuha ang isang 7-year, $155 million contract mula sa New York Yankees, ang pera ay hindi na problema para kay Tanaka. Naglabas siya ng halos $200,000 ng sarili niyang pera para sa isang Boeing 787 Dreamliner, samantalang pwede naman siya mag-rent ng mas maliit na eroplano dahil ang sakay ng malaking eroplano ay iilang tao lang: si Tanaka, ang kanyang asawa, ang kanilang aso at tatlo pang tao. Lampas 100 miyembro ng media ang nakaabang sa kanila sa JFK International Airport sa New York, pero hindi nagpakita sa kanila si Tanaka na ginamit ang crew member exit para umalis mula sa airport. Magbibigay raw ng press conference ang Yankees itong darating na Martes para ipakilala si Tanaka bilang bagong miyembro ng kanilang team. Sa dinami-dami ng mga flight na papuntang New York na na-cancel ay maiintindihan namin kung hindi nakarating sa New York si Tanaka ayon sa schedule. Pero nagawa niyang gumastos ng malaking halaga ng sarili niyang pera para lang makahabol. Bilib ba kayo sa kanya?